Hindi pa man natutuyo ang luha sa mga mata ni Lea, muli na naman siyang sinusubukan ng tadhana. Nang isilang kasi ang ikalawa niyang anghel, tila dumagdag ang mga komplikasyon sa kalusugan ng bata sa mga alalahaning kanyang pinapasan.
Naka-oxygen ang anak ko dahil hirap siyang huminga. Dahil hindi nila malaman kung bakit nahihirapan yung anak ko, kung saan nanggagaling. Bali, ang puso niya, hindi normal. Eh, sabi na akin ng is- isang doktor sa P C M C, kailangan daw niya i-C T scan.
Hindi man nakikita ng kanyang mga mata, ramdam daw ni Lea ang hirap na pinagdaraanan ng bunsong prinsesa. Masela ng kondisyon ng sanggol ni Lea. Nakaasa kasi si Baby Princess sa tangke ng oxygen para maayos na makahinga.
Pero sa kakulangan ng isang financial, na hindi ko po kayang tustusan. Meron man ako, pero siguro hindi kasing halaga. Pero ang ginagamit ko sa kanyang oxygen, yung ginagamit sa isang aquarium na sinasaksa sa kuryente. Kaya yun po ang kanyang ginagamit para makatulong sa paghinga ng anak ko at makatulong sa, sa puso niya.
Pero kung susukatin ang pagiging isang mabuting ina, sadyang walang maipipintas kay Lea. Sa kabila ng kapansanan, nagbabanat siya ng buto para lamang kumita.
Ginagawa ko, nagre-reflex ng mga katawan, nagtatanggal ng sakit, tulad ng mga pilay, nagbukol-bukol sa likod. Hindi hadlang ang mawalan ng isang mata. Kasi habang nabubuhay ka, bigyan mo ng pag-asa yung buhay mo. Hindi porke wala kang mata eh, kailangan mo maging uh, sisihin mo ang sarili mo, mawalan ka ng pag-asa, maging ano mo yung sarili mo. Hindi. Kailangan maging matatag ka.
Pakibuksan na lang po ng dilaw.
Samantalang ang panganay namang si Joanna ang tagatakbo ng ina kung may kailangang bilhin sa tindahan o lapitang tao para makahiram ng pera.
Ano, mas mahirap pa po kami kaysa sa kanila. Baga may gusto silang bilhin sa bahay nila, nabibili nila kami. Pagka may gusto kaming bilhin, hindi namin mabili kasi wala din kaming pera.
Hindi tuloy naming maiwasang magtanong kung hanggang kailan kakayanin ni Lea ang mabuhay sa kawalang katiyakan. Nasagot ito ng mga higit na nakakakilala sa kanya. Hindi raw kayang tumbasan ng kahit anong nakikita ng ating mga mata ang pagmamahal na kayang ibigay ni Lea sa kanyang mga prinsesa.
Ayaw ko kasing umiiyak eh. Ayaw ko kung makita ko, ayaw kong maramdaman ko na ang mata ko tumutulo ng luha. Kasi mahirap sa kalagayan namin mag-ina.
Nung una ko pong narinig ang storya ni Lea, ang una ko pong inisip, paano kaya nagagampanan ng isang babaeng ipinagkait ng paningin ang maging isang ina sa dalawang anak niya? At ngayon, sa kauna-unahang pagkakataon, eh, magkikita po kami ni Lea. Excited na po akong makilala siya. Tara. Ina sa ina, personal kong pinakinggan ang bawat kwento niya.
Hindi, kaya ngayon, papainom, tagilid po. Kasi kaya siya meron siya pacifier dito. Kasi para po, yung gatas bumaba. Kasi, opo. Kasi kung hindi, maiipon, matagal na sumipsip. Tsaka ito, medyo hindi ko ma, ano sa kanya, baka matusok ko yung pinaka lalamunan niya.
Mukhang malakas si nanay eh. Mukhang malakas ang personality, matapang si nanay. Gusto niya talaga na malampasan itong lahat, no? Marami siyang options. Pwede siyang, pwede niyang, ano, pwede niyang piliin yung easy way out, kumbaga, no? Paalaga yung mga anak niya sa ibang mga kamag-anak niya, pero hindi niya pinili yon. Mas pinili niya talaga yung talagang hahamakin niya yung lahat. Basta lang maalagaan niya yung mga anak niya. At talagang paulit-ulit niyang yan sinasabi sa interview.